Ayan. Ayan, bili-bili na tayo. Ayan, dami oh. Ayan, ikot-ikot muna ako guys, tapos bibili na ako afterwards. Magkakalapit lang naman yung mga shop. Papakita ko lang muna sa inyo yung mga bilihan dito.
因为我跟他缝回去，我有买啊。
Ayan. Para ano, o, diba? Ang daming hawker. So, dito, Toa Payoh Central ang tawag dito. Ayan, tingin-tingin tayo ng mga mabibili. Para sa inyo, gaganda. Ayan. Oh. Ipapatikim ko lang muna. Tapos mamaya, papakita ko naman sa inyo kung ano yung mga yon. Kaya, abang-abang lang mga guys. Papakita ko lang sa inyo kung saan ako mamimili ng mga ipapamigay. Ayan. Ayan. Ikot-ikot lang muna tayo. Ayan. Sino din ang mga gusto ng mga bedsheets? Ayan. Mga bags. Bedsheets. Ayan. Bibili din ako niyan guys. Lalagay natin sa balikbayan box. Ayan, ayan, ayan. Pamigay natin yung mga yan. Ayan. Sino kaya ang susunod na papalarin? Ayan.